Yung drone ko, ano naman yun.
Ayan mga kajuit, mag-ihaw kami ng uh, liempo.
Ayan.
Patikman ko si Sir Ed ng tarabasa.
Anong timpla ba yan, Master?
Ano lang to, binabad ko lang sa lemon.
Ah, akala ko parang parang Indian, ay ano, Saudi na recipe yan eh.
Parang ganun na rin yung ano, paham.
Ayan. Ano ba tawag mo sa mga followers mo, ano, Master?
Ano ang mga kajuit, o oh.
Ayan. Kamusta mga ka-Juit? Sama ko si Master. Dati nagko-comment-comment na ako sa kanya eh.
Ayan. Uh, asan, asan yung cam mo?
Ngayon, magkasama na kami dalawa kasi baka takasan na naman ako eh.
Ah, yan. Si, ano, si Sir Ed.
Uh, ma matagal nang request tong ano, collab na to.
Actually, ano, matagal na kaming uh, sa YouTube pa lang noon, di pa masyadong anong Facebook.
Kaya, buti na lang natuloy.
Nagkita kami ngayon.
Ito pala, niluluto.
At ayan nga mga kajuit, uh, sinit up na ni Sir H yung kanyang uh, drone. Papalipad siya ng drone na para maipakita yung magandang view dito sa <laughs> area na to na kung saan madalas akong uh, nagluluto.
Oo, para
Ayan, sana all my drone.
may kukuha na yan si Master.
Ayan.
Malapit.
Reregalon daw ako ni Sir Eds ng ano na <laughs> ng drone.
Pili ka lang, Master.
<laughs> Kaya yan, makipag-collab na kayo kay Sir Eds.
May libreng drone kapag nagkukulab.
Ayan, sinisit up niya na yung kanyang drone.
Bale, Master, ganito. Open lang natin yung drone. Isang base, ano, Master, ang pag-open ng drone, isang pindot tapos isang press, long press.
Mm.
Tapos pag may tutunog, yun na yun.
Yan na yun.
Dito sa controller, ganun din. Isang press tapos isang long press. Ayan. Tapos open lang natin yung app ni D J I. Bale yung brand natin mga bro, D J I drone. Ayan. Bale pa nagpapalipad kayo ng drone mga bro, open nyo lang yung mobile data. Kasi kailangan naka mobile data kasi yung apps natin ng drone.
So kailangan may internet ka?
Hmm, kailangan may internet, master.
Ah.
Tapos location, G P S. Yan.
Mm.
Para wag nag-disappear yung drone mahanap.
Oo.
<laughs> Yan, ilaw Oo.
So kailangan pala ng data mga kajuit kapag uh, nagpapalipad ka ng drone.
Ayan. Medyo talagang matrabaho. Kasi may katulad nito, master, oh.
Oo. Oo, ayan.
Compass calibration required. Ibig sabihin, kailangan natin i magkaroon ng motion yung drone natin. Mas maganda kasi ito dahil uh, para hindi magkaroon ng problema yung drone natin, hindi magka-low signal.
At saka mas maganda na rin magpalipad dun sa mga walang sagabal ano.
Hmm, mas, ayun, master. Pero itong drone natin kasi, master, nakakasense, nak, nakakasense siya ng sagabal.
Ano siya? Nadidetect niya?
Kaya kunwari, naipalipad mo siya dahil siya mismo ang iwas.
Ah, ah.
May, may special feature siya.
Ah, yun. Pwede.
Eh, master, nakalagay oh, compass error. So, calibrate natin.
Hmm.
Sa pagka-calibrate, nakalagay dito, rotate aircraft three sixty. Ganito yan.
Hmm. Ayan, tutorial na rin to sa pagpapalipad ng drones.
Gagano natin. Oo. Tapos, nakalagay dito, vertically naman. Pag ganun.
So ganyan pala ka ano ang pag, uh, paggamit ng drone, hindi pala basta-basta.
Ayan. Ayan, master, successful na siya.
Yan. Take off with. Yan, take off permitted. Yan, master. Ilo-long press mo lang ito, master. Ito.
Hmm. Yung araw.
Tapos, yan. Pag pindot mo yan, take off.
So, ayan mga kajuit, lumipad na.
Take off. Home point updated.
Wala, hindi siya sabit, master, sa puno.
Ayan, hello. Sige, ito na ba ako dyan?
Dito, master, yung monitor niya.
Ah, ayun.
So, record na natin.
Tapos i-record mo siya.
Yan.
Ayun.
Bale ito, para tumaas taas baba.
Oo, controller.
Yan.
Up, down, tapos forward, backward.
Kasi ito, master, pag ganun, dito, backward. Yan po.
Yung isa.
Yan.
Hmm. So, ayan.
Yan, master, taas natin para makita natin dito sa taas.
Ayan mga kajuit. Thank you kay Sir Eds at uh, tinuruan ako ng uh, kung paano gumamit ng drone. Although wala pa naman akong drone. At nagbabalak pa lang. Ayan, baka sakali matulungan ako ni Sir Eds kung paano makabili at maka-avail ng drone.
Oo naman, master. Matik na yan.
Ayan, mas mag-viral siguro tayo mga kajuit kapag may device tayo na ganyan. Ayun yung drone kung yung makikita. So ayan mga kajuit, maglalanding na yung uh, drone. Para, para lang siyang tutubi oh.
Okay na, master. Yan.
So kailangan rin talaga natin mag-invest ng uh, magandang gamit para lalong-lalo na sa ano.
Ito, master. Land.
Hmm.
Landing.
Ayan, lalanding na siya. Ayun, galing.
Kapag nag-lost signal siya, kung saan siya lumipad, uwi siya ng kusa.
Mm. Doon sa ano, binaba niya, ah, pinanggalingan niya.
Hmm. Tapos, one hundred meters siya, tatapat dun sa pinag... Kunas, master, ito yung ano, ito yung landing, ano niya, take off niya.
Oo.
one hundred meters, gano'n, tapos uwi siya.
Bababa siya, kusa.
Hindi siya katulad, master, kung dediretso siya dito. Kasi masisense siya na may puno.
Oo. So doon pa rin siya ano.
Doon pa rin siya.
Oo, galing. So kaya safe siya.
Kaya master, mag-invest. Regalo na kita nito.
Ayun. Thank you Sir Eds.
Ayun.
<laughs> Abangan niyo yung ano.
Hindi, kukuha, kukuha si master ng ano, ng drone.
Ah.
Abangan nyo sa vlog niya.
Ah, okay.
Kasi madalas na taga-travel na si master eh.